Ang makulay na mundo ni Ed. Araw ng Sabado, titilaok ang manok. Titilaok! Yehey! Umaga na! Masayang wika ni Ed. Ngayon kasi ang araw ng pagbisita sa kanyang lolo at lola. Dali-dali siyang bumangon, bumangon at niligpit ang malambot na pulang unan at mahabang pulang kumot. Binuksan niya ang binuksan niya ang bintana. Agad na mag ay mapapansin ang mga halamang namumulaklak na kulay pula, lila at kahel na lalong nagpapaganda sa paligid. Magandang umaga, magandang umaga, Haring Araw. Napakaganda ng iyong kulay dilaw na sinag na nagbibigay nagbibigay liwanag sa paligid at ang maa, maaliwalas walas na asul na langit na eh, paghan, paghanga at pagpapahalagang sam, sambit ni Ed. Maya-maya lamang tumungo si sa silid ng kanil, kanyang mga magulang at, at kumatok. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po, nanay, tatay. Sambit. Ah, mali na naman. Wait lang guys, wait lang. Magandang umaga po, nanay, tatay. Sabay halik at yakap sa sa kanila. Sa kanila. Nagtungo si nanay sa kusina upang maghanda ng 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 almusal. Si tatay naman ay nagpunta sa hardin upang tignan ang ito lang guys yung pako, ginaganon ko lang, ginaganon ko lang. Wala namang nag-aano sa akin. Si tatay naman ay nagpunta sa hardin upang tignan ang mga mang, mga tanim. Dumiretso naman Dumiretso naman si Ed sa sala at binuksan ang T V. Ang kanta niya ay Pa I bed, red, feet, led, dead, wed. Ano lang. Nakahan, nakahain na ang ating almusal.
Almusal. Halina't kumain, aya ni nanay. Slime lang to guys. Ay, clay pala. Wow, nanay! Ang gaganda po ng mga prinito ninyong itlog. Iba-iba ang hugis, may hugis parisukat, parihaba, at tatsulok, at bilog, at hugis puso. Tatu, ta, ay, natutuwang sabi ni Ed. Ay, niya, niya. Palagay ko nasasabi yung Ed, guys, eh. Hmm, ang sarap! Sabay inom sa isang baso na basong tsokolate. Nabus, nabusog po ako, sambit niya. Pagkatapos ng aga, pagkatap, pagkatapos ng agahan, mabilis, mabilis na naligo si nanali, naligo at naghanda si Ed. Excited na kasi siya. Kasi excited kas, kasi siyang makita ang kaniyang lolo at lola. Sinuot niya ang kaniyang kamiseta na kulay dilaw at pantalong asul na kulay Nakakulay ng kanyang sapatos. Nanay, tatay, nakabihis na po ako. Nagagalak niyang sabi sa kaniyang mga magulang. Pagkatapos noon, noon, ma, ma, masayang tumu, tumungo na sa bahay ng kan, kanilang lolo at lola. Wakas. Ako si Biana Miracle Labdare. Bye.